Masampat, uh, abe-abe di ka mo apisan. <laughs> Ah. Ano po ba ibig sabihin nun? Ah, kala ko gwapo ako. Ikaw, ikaw, ikaw. Kaya po ako nandito dahil po sa kwento po ni Ate Celine, yung batang nangangarap na gusto pong makatapos ng college. At napaproud po ako sobra sa kanyang mga magulang na gusto po ng mga magulang, suportado din po tong anak po nila na makatapos po sa pagka-college. Gusto ko rin po sana sa ating pong mga, sa inyo, kayong mga magulang, mangarap din po kayo, pangaralan, sabihan nyo yung mga anak nyo, magtapos po muna, unahin po muna ang pag-aaral para unti-unti, sabi nga po ni Ate Celine, mabawasan po yung kahirapan natin. Mm. Mm-hmm. Tignan natin gaano kagaling yung mga scholar natin sa pag-ano kaTechRam. Gusto po ni Ate Celine, sabi ko kasi bahala na po siyang mag uh, ano ng dalaho natin. Mag-isip kung paano po niya hati-hatiin itong dalaho natin. Ang galing-galing. Ate Celine, Ate Celine, yung siguro yung gatas, kasi kulang yan kung... Ayun! Ang galing mo, sasabihin ka na sana eh. Dito ka TechRam, sumisigaw, kala mo galit, pero hindi ho sila galit. Papamasahe ko kayo, pagka, papamassage ko kayo, Ate Celine, pagkarating natin doon para mabawasan ang pagod nyo. Ngayong araw ka TechRam, bibili ho tayo ng plastic ka TechRam dito sa... Ang hirap po ng ano dito ka TechRam, pagbili, bibili ka man lang ng asin o patis, sasakay pa ho kayo ng ano, ng bangka.
Dapat kaya on water sir eh.
Soon, ako naman yung makakasama nila.
Morning, Kuya.
Morning.
Siya po yung ating ano, magiging makakasama araw-araw kaTechRam pagka nag-mission na tayo dito. Hindi, okay lang. Sige, Kuya.
Itsagunan mo.
Papuno mo na, Kuya. Puno na. Okay, thank you. Tapos nadulas eh, no, Kuya August? Kakabalik lang ho namin.
Kami nangyayari sa amin.
Ha?
Sa bahay po namin kahit walang okasyon. Dumadami yung tao.
Ang laki pala ng bahay niyo. Ang bawas ko lang. Tay, wala na kayong isang ano, pang salok, tay. At kaTechRam, may kasama ho tayong nagwagwa po ang mga sundalo at kapulisan ho dito. Pakilala muna natin isa-isa, kaTechRam, yung mga ano natin, mga kapulisan dito. Sir, pangalan po niyo?
Ah, Patrolman Crimson Basilio Arcibal po.
Yeah, good morning po.
Morning po.
Ilan po yung asawa?
Wala po, single po.
Ah.
<laughs> Ay, may jowa lang po.
<laughs> Joke lang po, joke lang.
<laughs> Isa lang po, isa lang po dapat. Isa lang po.
<laughs> Isa lang. Tapos ang ating army, at
Ah, ako po si uh, Corporal Mardy Iglesia Junior, twenty-eight years old po, may asawa po at may anak.
ilan po yung asawa?
Isa lang po, sir.
Isa lang. <laughs> Si sir.
Corporal Emerson Tuluan po, ah, taga San Miguel po.
Opo. Ilan din po yung asawa?
Isa lang po, sir.
Ah, okay. Good. Good boy, good boy. Sir, dito po. Ayan. Si sir.
Patrolman Bergonio po.
Ayan. Ilan po asawa?
<chuckles> Wala pa po, single.
Ah, okay. Thank you po ah. Akala ko kaTechRam, walang mga kapulisan dito. Tsaka mga sundalo dito. Kaya maraming salamat po sa inyong, uh, alam ko nandun yung ano eh, kahit malayo kayo sa mga pamilya nyo, pinipili nyo pa rin uh, ibigay yung serbisyo nyo dito sa mga kababayan no natin dito.
Yan, nandito po sila para i-check po kung may drugs po yung ano natin.
Hindi po.
<laughs> Napakaganda lang po ng pag-welcome mo nila sa mga taong kagaya po na kumare tayo, ganun. Mag-aabot ng kahit papano regalo sa mga kababayan natin. Yung pag-welcome po ng mga kapulisan natin at kasandaluhan dito, napakainit. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo pong pag-welcome po sa amin. Si Sir kanina, napakaganda ng ano lang niya. Sabi niya, napakaganda po nung ano niyo, yung gusto niyong kung ano yung pwede niyong gawin lalo na sa mga estudyante.
Kagaya po niyan, marami pong gustong makapag-aral, kagaya po wala rin po pong pang paaral. Maganda po at meron sa inyo na tutulong sa mga estudyante dito.
Mm.
Kahit pa paano po makita yung marami pong gustong mag-aral dito.
Mm.
May marami mga, eh po, may paaralan po, po tayo itong mga kabataan po na gusto po mag-aral ng kolehiyo sa baba.
Mm.
Kita nyo naman po yung kalagayan dito, eh, sa karamihan naman po hindi, hindi makapag at sa budget po kagaya niyan.
Mm. Yeah.
Maganda po at meron kayong natutulungan, isa yun po na para makatapos din yung bata.
Mm.
May, maging halimbawa rin po sa mga nanditong gusto pang mag-aral. Ayan po.
Yeah.
Yun lang po na.
Nagpapasalamat po ako sa ating Diyos na nagkatagpo po kami ni Ate Celine. Kasi sa kwento po ng buhay ni Ate Celine, nandito po kami. Mukha talagang uh, may plano. May reason at purpose so ang ating Diyos kung bakit po kami nagkatagpo. Gusto ko nga yung mga ibang mga, mga magulang dito, gusto ko kung paano siya mangarap sa mga anak. Sa, sana magkaroon din sila ng ganong pangarap sa kanilang mga anak. Kasi kung walang tumutulak sa mga bata na mag-aral kayo, baka yung mga pangarap, kasi malaking role ng isang magulang kung ano yung anak. Kaya kung, kung ano si Ate Celine ngayon, dahil nakikita din yung sakripisyo, yung gusto din ng mga magulang na makatapos po talaga.
Opo, makapagtapos ng aral.
Tapos, ang isang tinitignan ko dito, mga sir, sabi po ni Ate Celine, makatapos lang siya, dito Ate Celine, yung laging tumatatak sa isip at puso ko dito sa bata na to, para daw ma- mabawasan po yung kahirapan ng mga magulang niya. Hindi lang ho kasi sa magulang niya iniisip niya, eh, pati yung katribo. Unti-unti daw, pagka nakatapos siya, unti-unti, giginhawa po yung buhay nila. Kaya nakakatuwa lang yung bata na to. Kaya magpatapos ka, ha? Huwag mo na magbo-boyfriend. Okay?
Maghahanap ako ng sundalo.
<laughs>
Joke lang po.
Maghahanap daw ng sundalo.
Joke lang po ba? Ayun po.
Oh, bakit gano'n?
<laughs>
Nakita lang yung poging sundalo.
Mapogi po kasi sila.
Ha?
Mapogi po.
Mga pogi daw. Eh, magtapos ka muna ikaw.
Joke lang po ba?
Baka naman pwede ho nating ano, palakpakan yung ating mga kapulisan. Ayo? Grabe, grabe. Masampat, uh, abe-abe di ka mo apisan. <laughs> Ah. Ano po ba ibig sabihin nun? Ah, kala ko gwapo ako. Ikaw, ikaw, mali pa lang sinabi mo. Oo. Oh. Wala ka sa ayos. Ako po ay uh, masaya na nandito po ngayon sa inyo, kasama nyo. At gusto ko lang po magkwento ng one minute. Kaya po ako nandito dahil po sa kwento po ni Ate Celine, yung batang nangangarap na gusto pong makatapos ng college. At napaproud po ako sobra sa kanyang mga magulang na gusto po ng mga magulang, suportado din po tong anak po nila na makatapos po sa pagka-college. Gusto ko rin po sana sa ating pong mga, sa inyo, kayong mga magulang, mangarap din po kayo, pangaralan, sabihan nyo yung mga anak nyo, magtapos po muna, unahin po muna ang pag-aaral para unti-unti, sabi nga po ni Ate Celine, mabawasan po yung kahirapan natin. Naintindihan po ba? <laughs> Naintindihan po? Ay, kasi mahirap nga po daw na darating po yung panahon sa new generation po natin na gano'n na naman po yung buhay. Tama po, Ate Celine.
Tama po.
Kaya gusto ko lang pong palakpakan ho natin yung magulang po ni Ate Marceline, ni Ate Bea, tsaka po ni Kuya Clark. Ah, si Clark yung nasabi ko. <laughs> si, si Kuya Mark po. Sana po uh, darating ho yung araw, yung panahon na makikilala ko rin ho kayo, magulang na tinutulak po yung mga anak para po makapag-aral. Uh, inuulit ko, mahal ko po kayo, kaya, kaya po kami nandito. Mahal po kayo una sa lahat, mahal po tayo ng ating Diyos. Yan. Thank you po. Yan. Thank you, thank you. Ah, wait lang, isa pa po. Sorry. Sino dito yung gustong, yung anak gustong makapag-college? Gusto ko lang makita yung mga kamay. Isa, si tatay kinausap na ako kanina doon, si ate, tatlo, apat, lima. O sige, Kuya August, Ate Celine, tandaan niyo yun ha. Pupuntahan natin sila. Tingnan natin kung ano yung matutulong natin. Uh, sana hindi lang ho sila yung mangarap sa mga anak para magkaroon ng magandang kinabukasan po. Okay. Thank you po. Ayan po ngayon, ipamimigay po ng mga scholar po natin yung konting dala po naming regalo para po sa inyo. Sana uh, kahit papaano mapasaya ko kayo, pagdamutan nyo na po yan. Pero uh, hindi lang ho to yung una at huli po nating pagsasama dito.
Yun lang po. Okay na. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Mm. Welcome po.